Kumusta sa'yo? Nandito tayo ulit para maghimay ng ilang mga ideya mula sa isang aklat na medyo mapaghamon yung tanong eh. Ang tanong, paano kung ang tunay na sukatan ng tagumpay mo ay hindi yung mga bagay na naitayo mo? Kundi ano, yung mga bagay na kaya mong iwanan at alam mong magpapatuloy kahit wala ka na. Interesting, di ba?
Oo, grabe, malalim yun.
At ang pag-uusapan natin na yun ay yung pagbuo ng tinatawag nilang mature churches o mga matatag na simbahan at saka yung lasting movements, mga kilusang nagtatagal talaga. Titingnan natin yung mga ideya mula sa source na to, lalo na yung paano raw maiiwasan yung isang parang common na bitag.
Ah, yung dependency.
Oo, yun nga. Yung dependency o yung pag-asa palagi sa tulong mula sa labas.
Naku, napaka-common yan.
Natin dito, para sa'yo, ay unawain yung mga susi para makapagtatag ng mga simbahang hindi lang basta, alam mo yun, nakatayo lang, kundi talagang may sariling buhay, may kakayahang mamuno sa sarili, at saka kayang magpalago pa ng iba, kahit yung mga nagpasimula eh umalis na. Gusto naming makatulong kang makakuha ng malalim na insights dito.
At totoo yung sinabi mo tungkol sa dependency. Madalas talaga, maganda yung intensyon sa simula niyan eh. Gusto nating siguraduhin na tama yung doktrina o may accountability sa pera, di ba? O naaalagaan yung mga tao. Pero, gaya nga ng binabanggit doon sa ating source material, merong hidden cost. May hindi agad nakikitang kapalit yung sobrang paghawak, yung pagkontrol.
Hidden cost.
Oo. Ito yung katotohanang madalas hindi na pag-uusapan sa maraming mission efforts. Ang nagiging kapalit kasi, yung pagkastunt, parang pagkabansot ng kakayahan ng mga lokal na leader, pati yung sarili nilang inisyatibo. Alam mo yon?
Oo nga eh. Dinidetalye nga doon kung paano yung paghawak o yung holding on, kahit pa sabihin nating mabuti yung motibo, eh pwedeng sumakal. Sumakal sa pag-usbong ng lokal na pagkukusa. Kasi kapag laging tagalabas yung bida, di ba? Sa pamumuno, sa pondo, sa pag-design ng programa.
Parang sila lagi yung may final say.
Oo, parang natutuyo yung kakayahan ng mga taga roon na sila mismo yung gumawa. May magandang analogy doon, yung scaffolding sa construction.
Ah, yung balangkas.
Oo, yung balangkas. Dapat suporta lang yun habang tinatayo yung gusali. Pero kung hindi na tinanggal, nagiging permanente siyang istruktura na siya pang pumipigil doon sa gusali na tumayo sa sarili niyang pundasyon.
Nagiging kulungan imbes na tulong.
At alam mo, minsan, mas matindi pa nga kaysa sa simpleng kulungan lang eh. Nagiging parang golden cage. Ginto yung rehas, kumbaga.
Golden cage, paano yon?
Ibig sabihin, nagiging komportable yung mga nasa loob dahil sa tulong na galing sa labas. Kaya kahit na baka kaya na nilang tumayo sa sarili, parang ayaw na nilang umalis doon sa pagiging dependent. Kasi masarap eh, di ba? May support lagi.
Ah, oo, nasanay na.
Nasanay na. Dito na ngayon pumapasok yung medyo radikal na panukala ng source. Ibang sukatan daw dapat ang gamitin. Hindi na yung laki ng building o dami ng attendees yung basehan.
Okay, ano yung sukatan?
Ang konsepto ng entrustment o pagtitiwala at release o pagpapakawala. May binabanggit pa ngang verse doon, 2 Timothy 2.2. Sabi roon, ang mga bagay na nirinig mo sa akin sa harapan ng maraming saksi, ipagkatiwala mo sa mga taong mapagkakatiwala na may kakayahang magturo naman sa iba.
Ipagkatiwala.
Oo, tignan mo yung binibilang doon. Hindi programa, kundi mga taong kayang mag-reproduce, mga taong kayang magturo, mamuno, at magparami pa ng iba. Yun yung multiplier effect.
Wow, pag yan ang naging sukatan, eh talagang mag-iiba yung itsura ng scorecard, no?
Oo, binabago nito lahat. Halimbawa sa training, hindi na success pag maraming umattend.
Kundi?
Ang success ay kung ilan doon sa mga umattend ang kaya ng mag-conduct ng sarili nilang training. Ilan na yung trainers na na-produce mo.
Ah, okay, gets ko.
Tapos yung budget, hindi na tinitingnan kung gaano kalaki yung foreign grant na nakuha. Ang titingnan, lumalago ba yung lokal na pagbibigay? Kaya na ba nilang i-manage yung sarili nilang pondo?
Sariling sikap, kumbaga.
Oo, at yung leadership structure, hindi na sinusukat sa higpit ng kontrol ng mga, sabihin na nating tagalabas, kundi sa bilis at linaw ng paglipat ng tunay na otoridad sa mga lokal na leader.
Pero teka, baka isipin ng iba parang abandonment yan pag-iwan sa ere.
Magandang punto yan. Nilinaw din yan. Hindi raw ito abandonment. Ito raw ay isang matapat na pangangasiwa o stewardship na ang pinaka-goal talaga ay pagpapalaya, hindi perpetual control.
Stewardship na nagpapalaya. Okay, may isa pang konsepto doon na naalala ko, yung mature seed vision.
Ah, oo. Maganda yan.
Simple lang yung idea, no? Yung simbahan o kilusan daw, parang buto.
Tama.
Hindi raw siya magiging ganap na halaman kung mananatili lang sa kamay ng nagtanim o sa loob ng pakete. Kailangang mahulog sa lupa. Tapos medyo dramatic yung part na to eh, kailangang mamatay sa dating niyang anyo.
O, yung principle ng John 12:24.
Tapos mag-ugat ng malalim, lumakas at sa huli, mamunga ng mag-isa.
Exactly. Yan daw ang tunay na maturity. Hindi sa laki o yaman necessarily, kundi sa kakayahang mag-self-govern, mag-self-support, at mag-self-propagate, yung mamunga pa ng iba.
At sabi mo nga, hindi to bagong idea lang, no? Kinonekta pa sa Biblia.
Oo, kinonekta mismo ng source sa mga talinghaga ni Jesus at sa mga prinsipyo doon. Yung butil nga ng trigo na kailangan mamatay para mamunga ng sagana. Yung salita ng Diyos bilang binhi na nahuhulog sa iba't ibang klase ng lupa, 'di ba sa Mark 4.
Oh, Parable of the Sower.
At saka yung sinabi ni Pablo sa unang Korinto 3.6 na ako ang nagtanim, si Apollos ang nagdilig, ngunit ang Diyos ang nagpalago. May pattern daw talaga. Magtanim, alagaan saglit, tapos pakawalan. Hayaan mo ng Diyos ang magpalago.
Hindi perpetual na pag-aalaga.
Hindi, hindi parang baby na hindi na lumalaki. May divine rhythm, sabi nga. Pagtatanim, pag-aalaga, pagpapakawala.
Okay, so kung yan yung vision, yung buto na nagiging halaman, na namumunga mag-isa, paano natin malalaman kung mature na nga ba talaga ang isang simbahan o kilusan? May framework ba para dyan?
Meron. At ito yung tinatawag na Three Self-Principles. Medyo luma na rin to pero relevant pa rin. Galing pa kina Henry Venn at Rufus Anderson yan, noong 19th century pa.
Three self. Tatlong self. Ano yung mga yon?
Okay, para masabing mature ang isang simbahan, kailangan daw maipakita nito yung tatlong self. Una, self-governing.
Pinamamahalaan ang sarili?
Oo. Pinamamumunuan ito ng sarili nilang mga leader na gumagamit ng kasulatan, siyempre, pero pati na rin ng sarili nilang karunungan at cultural understanding sa pagdedesisyon. Hindi yung lahat ng utos o direksyon galing sa labas. May sarili silang boses at pag-iisip.
Okay, self-governing. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, self-supporting.
Kaya nang suportahan ang kanilang sarili financially.
Tama. Kaya nilang tustusan yung kanilang mga pangunahing gastusin mula sa sarili nilang resources sa pamamagitan ng lokal na pagbibigay at pangangasiwa. Hindi sila nakaasa palagi sa external funding para sa operasyon nila. At kasama na rin dito yung pagtuturo sa mga miyembro tungkol sa pagiging katiwala o steward ng resources nila.
Okay, self-governing, self-supporting, at yung pangatlo?
Pangatlo, self-propagating.
Nagpaparami.
O parang yun, may kakayahan silang mag-reach out sa iba, mag-disciple ng mga bagong mananampalataya, at saka magtanim ng mga bagong simbahan o communities gamit yung sarili nilang inisyatibo at mga paraang angkop sa kanilang kultura. Hindi lang sila receiver ng mission, kundi sender din sila ng mission.
Self-governing, self-supporting, self-propagating. Pero linawin lang natin para sa iyo na nakikinig. Hindi ibig sabihin nito na dapat maging isolated sila, no? Na bawal na yung partnership.
Eksakto. Napaka-importanteng linawin yan. Hindi ito anti-partnership. Sa katunayan, ayon pa nga sa source, mas nagiging makabuluhan at mas pantay yung partnership kapag ang magkabilang panig ay parehong mature at nakakatayo sa sarili.
Ah, parang equals na.
Oo, nagiging tunay na pagtutulungan ng magkakapatid yung partnership. Hindi na relasyon ng magulang at anak na parang hindi nakatapos. Ang goal, sabi nga doon, ay hindi yung indefinite supervision, kundi catalytic empowerment.
Catalytic empowerment. Parang spark lang.
Parang ganun nga, pagbibigay lakas na parang spark lang, para sila na mismo ang magpapatuloy ng apoy mula sa loob. Hindi yung ikaw ang laging nagsisindi para sa kanila.
Okay. Napakalinaw niyan. Ang ganda ng concept. Pero alam mo, yun yung laging tanong eh. Madaling sabihin yan.
Oo naman.
Pero paano ito gagawin sa practical na paraan? May mga suggestions ba yung source kung paano mag-shift mula doon sa pagiging scaffolding papunta doon sa pagiging soil or lupa kung saan tutubo talaga yung buto?
Meron. At ito yung tinatawag nilang practical shifts. Hindi lang ito teorya, merong mga action points.
Okay, ano yung una?
Una, magsimula na may exit plan. Bago pa man mag-umpisa yung project o yung church plant, dapat may malinaw na kasunduan, parang handover covenant.
Handover covenant.
Oo, kailan at paano ililipat yung pamamahala, yung financial responsibility, pati yung legal ownership. Hindi ito dapat iniisip lang kapag patapos na. Dapat nasa isip na sa simula pa lang. May target date, may milestones.
Parang prenup agreement para sa mission work. <laughs> Okay, ano pa?
Pangalawa, yung konsepto ng Timothy pairing. Parang si Pablo at si Timoteo.
Ah, may apprentice.
Oo, bawat leader na galing sa labas dapat may katambal na lokal na apprentice. At ang sukatan ng tagumpay, yung KPI, nung tagalabas, hindi yung sarili niyang accomplishments, kundi yung paglago at kahandaan ng apprentice niya na pumalit sa kanya.
Ano?
Ang focus ay nasa pagde-develop ng kapalit mo.
Makes sense. Kailangan may kapalit ka. Pangatlo?
Pangatlo, financial discipleship. Hindi lang basta mag-abot ng pera. Importante yun. Pero mas importante, ituro yung biblical principles ng stewardship at pagbibigay mula pa lang sa umpisa. At mahalaga rin, tulungan silang makahanap ng mga paraan ng pagbibigay na angkop sa kultura nila. Hindi yung pipilitin silang gumaya sa sistema ng Western Church kung hindi naman yun applicable sa kanila. Kailangan culturally appropriate.
Okay, may nabanggit pa doon, pang-apat yata, reproducible curriculum. Ano naman yon?
Ito yung paggamit ng mga materyales sa pagtuturo na simple lang, madaling matandaan, at kayang ituro agad ng kahit sinong bagong mananampalataya sa iba pa.
Ah, hindi komplikado?
Hindi. Hindi yung mga seminar na kailangan mo pa ng doctorate degree para maintindihan at maituro. Parang simpleng recipe lang na kahit sino pwedeng sundan at ipasa sa kapitbahay. Ang goal kasi ay mabilis na multiplication ng kaalaman at kasanayan, hindi lang addition.
Okay, gets. Reproducible. At yung panglima?
Panglima, ipagdiwang ang local initiative. Bigyang halaga at prioridad sa public life ng church yung sarili nilang mga ekspresyon.
Sariling nila.
Oo, sariling wika, musika, sining, paraan ng pagsamba, at syempre yung kanilang mga local na leader. Dapat maramdaman ng lahat na atin to, hindi important lang to. Dapat may ownership sila.
Ownership, mahalaga yan.
Tama. At kung isusummarize yung buong proseso, may parang anim na hakbang na binabanggit yung source. Parang blueprint.
Ano yung anim?
Una, assess the soil. Kilalanin mabuti yung kultura at konteksto. Pangalawa, plant the seed. Focus sa presence, hindi lang sa programs. Pangatlo, tend. Alagaan gamit yung reproducible discipleship rhythms.
Okay.
Pang-apat, raise leaders. Focus sa apprenticeship, hindi lang sa credentials. Panglima, transfer and release. Planadong pag-exit at paglipat ng otoridad. At pang-anim, multiply. Mag-train ng mga magte-train pa ng iba. Parang cycle ng pagtatanim talaga, di ba?
Oo nga, no? Mula sa pagkilala sa lupa hanggang sa pagpaparami. Pero alam mo, habang pinapakinggan kita, parang ang pinakamahirap sa lahat ng yan, yung release, yung pagpapakawala, madaling sabihin eh.
Ano yon?
Pero parang ang hirap gawin, lalo na kung pinaghirapan mo yung itinayo mo, di ba? May emotional attachment din.
Nako, totoo yan. Sobrang totoo. At yan mismo ang tinutukoy sa source bilang yung pinaka-core. At marahil yung pinakamahirap na bahagi talaga. Tinawag nga nila itong Art of Confident Entrustment, isang sining daw ng may pagtitiwalang paghahabilin.
Art, hindi lang technique.
Oo, hindi lang basta step by step. Isang sining na nangangailangan ng specific character traits. Sabi doon, kailangan ng humility, pagpapakumbaba.
Pagpapakumbaba na aminin na hindi lang yung paraan mo yung tama.
Tama. At hindi lang ikaw ang magaling. Kailangan din ng courage, lakas ng loob.
Lakas ng loob na ibigay yung kontrol.
Oo, ibigay yung kontrol at otoridad sa iba kahit alam mong may risk. At pangatlo, kailangan ng patience, pasensya.
Pasensya na panoorin silang matuto.
Panoorin silang matuto, marahil sa ibang paraan kaysa sayo.
At oo, kasama na doon yung pagbibigay allowance na magkamali sila minsan bilang bahagi ng kanilang paglago.
Teka, yan yung medyo tricky part. Pagbibigay allowance na magkamali. Hindi ba delikado yon? Paano kung malaki yung maging pagkakamali? Hindi ba mas responsible na hawakan mo na lang muna ng mas tagal para siguradong tama lahat? Maraming listener siguro mag-iisip niyan.
Magandang tanong yan at na-address din yan sa source. Ang sagot daw dyan ay nakasalalay sa kung saan talaga nakalagak yung ating pagtitiwala.
Ah, saan nga ba?
Kung ang tiwala natin ay nasa sarili nating galing, sa ating mga sistema, sa ating kontrol, talagang matatakot tayong magpakawala kasi baka masira nila, di ba? Pero kung ang tiwala natin, gaya ng dapat, ay nasa Holy Spirit, na siya ang tunay na nagpapatatag at nagpapalago ng simbahan, magkakaroon tayo ng lakas ng loob na magtiwala sa kanyang pagkilos sa pamamagitan ng iba, kahit hindi perpekto yung kanilang mga pamamaraan agad-agad.
Trusting the Holy Spirit more than our own systems. <laughs>
Oo, tinignan din nila yung pattern ni Apostol Pablo. Hindi siya nananatili forever sa isang lugar, di ba?
Oo nga no? Laging on the move.
Nagtatanim siya, nag-a-appoint ng local elders, mga leader mula doon mismo, tapos formal niyang ipinagkakatiwala sa kanila yung simbahan. Tapos umaalis na siya para magtanim sa ibang lugar naman. May term pa nga sila rito, planned obsolescence. Sinasadya mong gawing hindi ka na kailangan sa paglipas ng panahon.
Planned obsolescence. Parang sa mga gadgets lang ah.
Eh, medyo. Pero ang goal dito ay fruitful departure, isang mabungang pag-alis, hindi pagtakas o pag-abandona. At kasama talaga doon yung pagbibigay ng espasyo para sa pagkakamali. Hindi ibig sabihin na pababayaan na lang, may guidance pa rin siguro, pero hindi rin dapat i-micromanage dahil sa takot. Ang pagkakamali raw, basta hindi naman paulit-ulit at natututo sila mula doon, ay parang tuition fee.
Tuition fee?
Oo, tuition fee para sa kanilang paglago sa pamumuno. Part ng learning process.
Grabe! Napaka-powerful ng mga konseptong to. So, kung i-distill natin para sa iyo na nakikinig, ano yung mga pinaka-importanteng takeaways natin mula sa mga material na pinag-usapan natin? Para sa akin, una, ang tunay na legacy, yung tunay na sukat ng tagumpay, ay hindi nasusukat sa kung gaano kalaki yung natayo mo habang nandyan ka, kundi sa kung gaano katatag at kakayang mamunga yung iniwan mo kahit wala ka na. Yung kayang tumayo sa sarili.
Sustainability.
Oo, sustainability. Pangalawa, yung dependency, kahit pa mabuti yung intention sa simula, ay isang malaking panganib talaga sa pangmatagalang kalusugan ng isang simbahan o kilusan. At ang antidote dito, hindi mas mahigpit na kontrol, kundi yung intentional na pagtiwala at pagpapakawala.
Entrustment and release.
Tama.
At pangatlo, hindi tayo bulag na nangangapa. May mga biblical models tulad ni Pablo, may mga framework tulad ng Three Self Principles, at may mga practical steps na pwedeng maging gabay para maisagawa itong, aminin natin, mahirap, ngunit mahalagang pagpapalaya.
At bilang paglalagom na rin, para sa iyo na sumusubaybay at nag-aaral nito kasama namin, ano kaya yung isang bagay na pinakatumimo sa iyo? Paano mo nakikita itong prinsipyo ng empowerment over control, ng pagtatanim para sa multiplication, hindi lang para sa maintenance, na posibleng relevant sa iyong sariling buhay o sitwasyon? Nasa trabaho mo ba ito? Sa pamilya mo? Sa komunidad? O sa ministry? At tanungin mo rin siguro ang sarili mo, hanggang saan ang kaya mong ibigay na pagtitiwala sa kakayahan ng iba? Kahit alam mong may kaakibat itong panganib, kaya mo bang isabuhay yun? Isang malaking hamon yan.
No kung ang pinakamalaking hadlang sa pangmatagalang paglago ay hindi ang kakulangan ng resources, pera, tao o materyales, kundi ang kakulangan natin sa kakayahang magpakawala o mag-release. Isipin mo nga, kung ang magiging pangunahing layunin natin ay hindi yung pagkontrol, kundi yung pagpapalaya. Yung pagtitiwala sa potensyal ng iba na umunlad at mamuno. Ano kayang mga pambihirang pagbabago ang pwede nating makita sa ating paligid, sa mga organisasyon natin, sa mga simbahan, sa mga pamilya? Yan ang iiwan naming pagnilayan mo. Hanggang sa susunod nating pagtatalakay.